Hawakan mo nga muna, tol. Yan, yung mic natin. Tapos, dito tol. Para siya. <clears throat> Circle. Yung ano tol, yung whole body kaming lahat. Okay ba? Kita ba siya? Oh, yan. Okay, what's up, what's up guys? Uh, Mark Style nga pala, uh, nagbabalik tayo, no? Ah, uh, may nakita tayo ngayong pogi. Uh, anong pangalan mo, tol?
Jeremiah.
Si Jerome. Okay guys, si Jerome. Uh, angas naman ni Jerome. Si Jerome may jowa, wala?
<laughs> Wala po.
Wala pang jowa si Jerome?
Nag, ano sir, nag...
Sinungaling ka! Hayop ka!
Dapat magjowa ka na, nagkakagera na sa Israel ngayon. Tsaka... <laughs> Tol. Ah, ito may katanungan tayo. Ah, ilang taon na si Je- Jerome pala?
eighteen po.
eighteen. Ah, batang-bata. P- pwede na.
Tanga-tanga!
Anong year ka na?
Grade twelve po.
Ah, grade twelve. Okay, okay. Ah, ito may ano ako, ah, kung mahuhulaan niya guys, bibigyan natin siya ng <laughs> Ito, ito ang ano ko kung mahuhulaan mo. <clears throat> Kapag yung buntis naglalakad, ano yung nauuna? Tingin ka tol sa camera. Kapag yung ulitin ko, kapag yung buntis naglalakad, ano yung nauuna?
Nguso.
Ha?
Nguso.
Mali, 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 mali guys. Ba, mali. Tao yung buntis eh. Yan. <laughs> Mali, mali, mali.
Grabe.
Ano, pangalawa, wrong, mali na siya, mali na siya. <laughs> Ah, uh, huwag kasi puro ano tol, puro social media ka eh. Hindi ka nag-aaral yata eh.
<laughs>
<laughs> Okay, ito pangalawa, pangalawa, pangalawa. Um, bakit pinalayas yung mga Koreano sa Pilipinas?
Ah?
Bakit pinalayas yung mga Koreano sa Pilipinas?
Ayos.
Mga Koreano, bakit sila pinalayas? Anong dahilan?
No.
<laughs> Wala, pass ka na.
Basta
Ah, okay, wala na. Kasi nga, wala silang pang-upa. <laughs> Okay, tol. Sayang, sayang, tol, sayang. <laughs> Guys, thank you, thank you. Ah, ito nga pala yung ano niya. Ano pangalan mo, tol?
L J po.
Ah, L J, okay. Thank you so much, tol. Sayang, sayang yung five hundred.
Sige ah.
<laughs> Thank you. Okay lang, upload natin?
Ah, sige na.
Okay, thank you, thank you, thank you.
Nakasama.
Hmm. <clears throat> Wait lang, lagay ko lang dito.
Rick, kasama ko.
Kasi wala wala pang wala pang naka, wala pang nakakahula eh.
Dev, dito ka, Dev.
Hindi, okay lang 'yan. Hindi naman kayo makita dito.
Isang, isang tanong lang.
<laughs> Hindi, dalawang tanong lang. Mahulaan mo lang. Kapag uh, may isa kang may isa akong tanong sa'yo, di mo nahulaan, wala na 'yun. X na 'yun. <laughs> Okay, okay. Okay guys, what's up guys? Uh, Mark Style nga pala, nagbabalik tayo, no? Andito tayo ngayon sa Quezon Memorial Circle. Di ako nagkakamali, tama ba, no? Okay guys, uh, parang masyadong seryoso tol ah. Okay ka lang? <laughs>
Hindi ako nag-review.
Oh, okay, ah, anong pangalan mo? Una.
Camille.
Ah, may jowa or ano? Anong gusto mo, lalaki, babae?
Either.
Ah.
Kahit ano.
<laughs> Uy, may jowa ka na wala?
Walang jowa.
Uy, magjowa ka na, nagkakagera na sa Hamas tsaka Israel ngayon.
Sinungaling ka!
Nag, ano sir, nag,
Hayop ka!
Baka ano, <laughs> okay, okay. Ah, ilang taon ka na?
Um, nineteen.
nineteen, ay, pwede na. <laughs> So, eto, ah, unang ano ko sa'yo, ah, uy, no cheating ah. May camera tayo, may camera, no cheating, no cheating. <laughs> Okay, ah, et, um, bakit pinalayas yung mga Koreano sa Pilipinas?
Koreano ba yun?
Hmm, bakit pinalayas yung mga Koreano sa Pilipinas? <laughs> Ito, pag nahulaan mo to, kahit wrong ka sa una, sige, sige, okay na yun. <laughs> Oh, pwede kayo, pwede kayo tumulong, pwede kayo tumulong. Pwede kayo tumulong. <clears throat> Pwede niyo tulungan yung kaibigan niyo.
Like, clueless ako.
<laughs> Bakit pinalayas, guys, yung Koreano sa Pilipinas? Hindi ako magbibilang, hindi ako magbibilang. <laughs> May sagot kayo? May sagot? Wala, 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 wala kayong sagot. Pwede, pwede niyong back upan yung tropa niyo. <laughs> Kaya tol, baka pwede kayong tumulong sa kanila. <laughs> Yan guys, ulitin ko, bakit pinalayas yung mga Koreano sa Pilipinas? <laughs> Bas, wala na, di, di ka na ano. Wala, upas ka na. Sayang naman, five hundred to eh. Bubunutin ko na. <laughs> Bakit pinalayas yung Koreano sa Pilipinas? <laughs> Hindi, hindi. Pwede niyo sabihin ngayon. Pwede niyo i-try. <laughs>
Lang, nagmi-meeting pa yung group ko.
Ah, nagmi-meeting ba? ten seconds? <laughs> Wala, wala. nine. Walang clue, walang clue, siyempre. <laughs> Ah, ano eh, meron, meron ako ibibigay. Ah, tawag dito, ah, letter, nag, nag-uumpisa sa letter O. O ba yun or U? <laughs> Let's go guys, kaya niyan. <laughs> Ten. <laughs> Okay, ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, na
Wala akong alam. Ano na? Sa opa daw siya. What opa?
one. Wala.
Ano sagot?
<laughs> Kasi wala silang pang opa. Hindi hindi yung hindi yung opa sila. Wala silang pang opa. <laughs> Yung opa lang yung tama sa inyo. <laughs> Okay, thank you, thank you. Ano pangalan mo ulit?
Camille.
Camille. Okay guys, thank you kay Camille at sa mga tropa niya. At saka yung mga taga-video, eh, taga-video pala. Kay ate. <laughs> Guys, thank you so much sa cooperate guys ha. Okay, bye-bye. Tal. Okay, thank you, thank you. Sayang, sayang.
Please like, share, and subscribe.